Yo! Kumusta mga pare ko? Welcome back sa PareDanTV. Ayan, ito yung tanim nating Thunder Mountain Longhorn. At ito na yung bulaklak niya dito sa section na nagway na sanga. Ito yung isa sa pinakamasakit na ginagawa ko sa pagtatanim ng aking mga sili. Ayan, pagtanggal ng unang bulaklak. Ayan, tawag dito gateway pepper. Ayan, dito kasi, ito na yung pinakaunang bunga niya. Dito na magda-direct yung mga nutrients ng halaman. So hindi na siya makapag-focus dito sa taas. So ang ginagawa ko dito, tinatanggal ko. Ayan, masakit yan gawin kasi syempre unang bunga o bulaklak tatanggalin mo, di ba? Ayan o. Goodness. <laughs> Masakit yan gawin pero I assure you na mas maganda yung resulta ng pagtagal niyan. Bye-bye. Mas gaganda ng paglaki ang sili natin. Ayan pa oh. Ayan, tanggalin natin. Mas maganda yung kanyang tubo. Mas lalaki yung puno at mas marami rin yung maibubunga niya. So maganda na tanggalin to. Ayan, tanggalin pa natin to. Isa. Ayan o. Aray ko po. <laughs> Ayan. Ayan na siya. <clears throat> Oh. Pinakamasakit na gawin. Yan, so isa na namang tip sa pagsisili. Sana makatulong mga pare ko. Yan, let's go. Let's grow strong. Rup.